Good morning mga idol. Ngayong umaga tuturuan ko kayo kung paano gamitin itong ating setup na ginagamit. Paano nga ba ito nakakahuli at bakit fishing reel natin at saka itong rod, tsaka yung lure. Inaopera ni Sir Kanyuyip. Mamo na butiki oh. Kanuping. Yan, papunta na po kami sa spot yan. Sir Lutang TV. Sir Aaron. Dami namin ngayon.
Mabigil talaga si Aaron.
Unsi. May tournament.
<laughs> Bigisa kami rito.
Para kami yan ng barka. Tsaka butiki. Ayan spot. Sa ilalim kami ng bakawan ngayon. Ayan. Dinin ako.
Diyan ka simula.
Oo.
So makadali ng ano dyan, ha, barakuda ha.
Oo, yun yung talaga ang target natin din eh.
Barakuda dyan.
At saka baka kumaway yung mamsa mo ay.
Ay oo, nandiyan tayo kalapit lahat yun.
<laughs> La.
May kayusi yung kahapon tanghali. At akin na muntikan na ako doon ha. Kapunta sa kasama nyo.
<laughs> Good morning mga idol. Ngayong umaga tuturuan ko kayo kung paano gamitin itong ating setup na ginagamit. Paano nga ba ito nakakahuli at bakit nakakahuli? So tuturuan ko kayo kung paano gamitin itong fishing reel natin at saka itong rod at saka yung lure. Dapat alam natin yung parts ng ating reel. So itong reel na hawak ko, ito yung Sahara 1000 series. Good siya para sa ultralight fishing or yung shore casting. Then partner siya ng Kapung 662. Doon tayo sa parts ng reel na gagamitin nyo. So unang-una, ito yung reel foot. Reel foot daw ang tawag dito. Yan. Itong hinawakan nyo. Nakakonect sa rod. So ito yung bail. Yan yung bakal na silver na yan. Ito yung handle. Ito naman yung drag. Paano nga pa i-cast ito or paano gamitin? So yun, meron din tayo dito na lure. So paano ba yung nakakahuli? So meron bang mga technique para makahuli to? Kasi plastic lang yan eh. Ba't nakakahuli yan ng isda? Siguro tinatanong nyo doon. So yan, ito yung reel rod. Ang tamang paghawak ko dito sa aking reel at saka rod, ganito. Ayan. So hinahawakan ko siya ng ganito para pag kinuha ko yung line, mahawakan ko siya kung paano. So paano nga ba tayo magka-casting? So una, iseset mo yung lure mo na nakadepende sa haba. Pag maiksi yung leader line, mas magandang i-cast kasi nandun lang yung ano. Pag kasi naka-knot dito sa loob ng braid natin at saka leader line ay umaangat or tumutunog or nagagasgas yung ano. So yun, yung lure. Kung depende na sa inyo kung gaano nyo ano gamitin. Tapos yun, magka-casting tayo dito sa spot. So una, hawakan mo yung line. Kailangan nakatapat yung bail roller dun sa taas. Yan, nakaganyan ang setup. Then kukunin mo lang yung line, hawakan mo siya, open mo yung bail. Then, paghagis mo, alpasan mo to. Kung naabot mo na yung gusto mong distance. So, yan. So, hagis tayo. Close mo yung bail. Then, retrieve yung handle. Oh, fish on. Oh, fish on. Yes, nag-strike doon sa nilaglagan ng lure natin. Kunin ko muna ito mga idol. Baka bato to ah. Hindi gumagalaw eh.
Bato nga. Ayun. So ganon, ulit. Iangat mo dito yung bail roller sa taas. Kunin mo yung line, open mo yung bail, then hagis. Kailangan mabilis ka kasi pag nasa batuhan ka, baka sumabit. Kagaya kanina, sumabit sa bato. Medyo delay. Ganyan lang ang pag-retrieve. Kung gusto mong post, pwede mong i-post. At kung paano, kung gusto mong fast retrieve. Kadalasan fast retrieve ako kasi medyo nagmamadali kasi fast. Anyway, so yun. Ulit lang ulit. Yan. Kung gusto mo medyo may line na ano, higitin mo lang siya dito. Yan. Para testingin mo yung drag. Then angat mo uli. Kuha yung line, then hagis ulit. Sa ganung paraan, mapapractice mo na yung fishing reel mo dyan. Yan. Ganun lang ang pagkakasting mga idol, paulit-ulit lang. Kaya dapat ang gamit mo na fishing reel at saka rod ay medyo magaan. Kaya ako ultralight lang yung ginagamit ko. Eh, syempre magaan at saka kumbaga pag kagatan na ng isda, medyo maganda ang pwersa. Kaya gusto ko ultralight, maganda ang pakiramdam. Pero pag nasa magagandang spot ka at malalaki ang isda, depende na sa'yo kung anong gusto mong setup. Yun oh, nag-strike dito sa gilid oh. Oh. Ganun, strike ng favorite nating isda. <laughs> Liit, muntik na maging lure. Ay nako. Ay, laglag pa. Minsan pag hindi na paganda ang tama sa kanila, patay eh. Tumutusok ba naman yung lure dun sa hasang nila? Kagaya nito oh. Buti buhay pa siya. Matakaw talaga yan, butiki. Kasali tayo. Ganun ulit. Pwede namang slow. Medyo mabagal. Para yung makakitang isda, medyo, oh, ano yun? Ganun. Magtataka sila. Paano nga ba ito lumalangoy yung ating lure? So yung lure natin, kaya ito nakakahuli ng isda. Yan. Kagaya nitong lure na gamit ko, wala na siyang mata. Pero okay pa rin yan. So, ganyan yung lure. Meron siyang treble hook, dalawa. Meron sa bunganga niya na parang ano, di ko ang tawag dito. Siya yung nagpapagalaw. Nasa parang dila na yan. Yan yung nagpapagalaw ng isda sa tubig. So, pag hinihila mo siya, gaganon siya. So, akala ng isdang madadaanan, buhay na isda to kasi gumagalaw. Yung pala, isa siyang lure na huhuli sa kanila. So, ganun yung ano nito, set up. So, ipapakita ko sa iyo underwater.
Fish on. Ikot na. Grouper again, honeycomb. Isda, mas attracted sila dun sa mas magalaw na lure. Meron namang hindi, merong tamad. So depende. So kasi tsaka yung lure, meron niyang tumutunog sa loob. Ewan ko lang tumutunog. Yan, minsan siyang ginagawa. So yung makikinig mo sa tubig, vibration, nag-attract din ng isda yun. Kaya nakakahuli kami ng isda, kami mga nagka-casting. Ano? Kinakain ba ito mga idol? Ayan. Hindi ko alam tawag dito. Comment na lang kayo mga idol. Fish on. Fish on. Butiki. Ah, grouper. Idol, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, please hit mo yung subscribe button, then hit mo din yung notification bell para lagi kang updated sa mga vlog ko. Huli na ako, oh. Uwi na ako. Ito lang nahuli natin mga idol. Maganda yung spot, kaso ang daming alamang. Tsaka maliliit na isda, so wala nang masyadong malalaki. Siguro busog na. Ang dami.
Dami namin basher, no?
Oh, may ano pa oh. <laughs> Meron pa ba? Pare, busog na naman ang hirap ng yan, sir. Oh, quality. Ay, pare, kaya <laughs> huwag ka maingay, pare. 1, 2, 3.